Kabanata forty. Ang Pagtataksil ni Don Juan.
Nakatakda na ang kasal nina Don Juan at Prinsesa Leonora. Masaya ang lahat, maliban na lamang sa hari na nais nang itakwil si Don Pedro dahil sa mga kasalanang nagawa nito. Ngunit hiniling ni Leonora na gawin ito pagkatapos ng kasal. Sa kabilang banda, si Maria Blanca ay labis na nanibugho. Nasaktan siya sa pagtataksil ni Don Juan, ang lalaking nangakong siya lamang ang iibigin. Hindi siya nagpadala sa lungkot. Umisip siya ng paraan upang bawiin si Don Juan. Nagpasya siyang magpanggap bilang isang emperatris. Sumakay siya sa isang gintong karosa na tangan ng labindalawang kabayo, isang engrandeng pagdating na hindi maaaring hindi mapansin.